For today's video, nakapagluto nga po ulit kami mga idol ng kinagod na mika na sobrang nagustuhan nga ng nanay ko. Lalong lalo na kapag ipinapartner ito mga idol sa kape.
Ko.
Isa rin kasi ito mga idol sa paborito naming merienda dito sa Samar.
E.
Sobrang nagkikrib na naman nga ako mga idol kasi umabot na pala ng tatlong buwan ang huling kain ko nito. Pero napakasulit naman mga idol kasi umabot lang naman ng one point four million views ang isang video ko nito. Kaya maraming salamat talaga sa mga viewers natin na patuloy na pinapanood ang ating video.
Kaya
At sa mga nagtatanong nga pala kung anong klaseng gabi ang ginamit natin.
U.
Ganito po kasi mga idol yung kanyang itsura.
N. A.
Dito sa Samar mga idol ay tinatawag itong Kuryoso Umika. Bali tatlong klase yan sila mga idol, magkakaiba nga lang ng kulay. Hindi nga lang masyadong marami ang lulutuin natin mga idol kasi hindi naman kami marami sa bahay. Basta ang importante lang sa amin mga idol ay meron kaming pagsasaluhang merienda.
Bahay.
Kaysa naman sa bibili pa kami ng tinapay sa bakery na hindi kami masyadong mabubusog, di ba? Eh ito kahit papaano ay sariling luto mo. Pagkatapos ko nga ito mabalatan mga idol ay hinugasan ko na nga ito ng maayos. Pero medyo dito nga ako nahirapan mga idol kasi hindi ko nga na-perfect yung paghahati ng gabi. Ang nangyari kasi mga idol ay na-divide ito sa apat imbis na dalawa lang. <laughs> Kaya dapat mga idol dahan-dahan lang talaga sa paghahati para ma-perfect mo talaga. At syempre gumamit na rin ng magandang kutsilyo para maganda na rin ang kalalabasan. Pagkatapos ko nga pala biyakin ng isa-isa itong mga gabi mga idol, ay pinagsama-sama ko na nga agad sila mga idol baka kasi magkapalit-palit. At ang sunod na gagawin natin mga idol ay gagamit tayo ng kudkura ng nyog.
Pa. Og.
Kakayo rin kasi natin mga idol ang magkabila ang gitna sa nabiyak na gabi. Lalagyan pa kasi ito mga idol ng palaman.
B.
At syempre para mas maging masarap ng palaman mga idol, ay lalagyan nga natin ito ng buko. Pag gumamit nga pala kayo ng buko mga idol, wag naman yung masyadong malambot, dapat yung medyo matigas naman.
Ku.
At ang sunod nga na ilalagay natin mga idol ay itong asukal. So ganito lang mga idol kasimple ang mga sangkap na gagamitin. Pero nasa sa inyo naman mga idol kung magdadagdag pa kayo ng mga sangkap, wala namang problema yon. At kung okay na nga ang lahat mga idol, at saka pa lang tayo maglalagay ng palaman. Sa paglalagay nga pala ng palaman mga idol ay dapat ay magkabilaan para siksik talaga yung palaman mga idol. Maganda nga sana mga idol kung ang gagamitin ninyong gabi yung medyo mahaba at saka malaki para hindi ka na mahihirapan sa pagkakayod. Sayang naman mga idol kung hindi natin ilalagay ang sobrang palaman, kaya naman inilagay ko na nga ito sa taas. Bali naglagay din pala tayo dito mga idol ng dahon ng dulo para mas maging mabango naman itong kinagod na mika. Itong dahon kasi mga idol yung nagpapabango sa kahit anumang root crops na niluluto namin dito sa Samar.
Ka.
At dahil bumaba na nga ang sabaw mga idol, kaya naman inilagay ko na nga ang pinakaunang gata.
Mar.
Pinakuluan ko lang naman ito ng maayos mga idol hanggang sa maluto na nga ito. So paano ba yan mga idol, lutong-luto na po yung ating kinagod na mika? Grabe mga idol, as in kape na lang talaga yung kulang. Hanggang dito na lamang pong video natin mga idol.
Lang.
Marami pong salamat sa panonood. Sa mga kababayan kong waray dako nga salamat mga idol sa inyong suporta. Siyempre sa mga followers natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas maging sa ibang bansa, maraming maraming salamat talaga sa inyo mga idol.